Internship program na may 5,000 monthly allowance.
Itawid mo na kasi pagsalita mo.
Makakapag-aral ka habang tumutulong sa pamilya.
Tulog ka na? Tulog na tayo? Natulog na tayo?
So you trust the water most recommended by doctors dahil alam nila ang worth ng family mo. You are worth a Wilkins.
Ha?
Ang stress at overeating Cause ng heartburn at indigestion.
Tulog ka na.
Action neutralizes stomach acids and forms a
Aray, ah, mangangagat ka ha? Aray!
Lasts up to 4 hours.
Aray!
Ginhawa sa heartburn at indigestion.
With Mama Sita's Barbecue Marinade.
Sado ka ha? Aray ah! Ah! Ups!
All new Creamsilk Stand Out Now with Tri-Oil that deeply nourishes hair to make it captivatingly straight and visibly full of life.
Ano? Daldal mo.
Stand Out Straight.
Mangangagat na naman. Ah!
Bumili ng Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Ilakip ang isang empty pack sa sobre with your complete contact details. Padala ang entry at abangan. Panalo ka!
Cute eyes. Cute eyes. Cute eyes. Ah, sus naman. Oh, ups. Cute eyes. Paano cute eyes? Cute eyes. <laughs> Ha? Tita? Tita? Nanay? Tatay? Ang kulit mo? Ha? Oo, mangangagat na naman. Ha? Di na papagod yung bunganga mo? Bebe? Ang kulit mo. Ang kulit mo. Ay, makulit ka eh. Kulit ka ba? Ang kulit. Cute eyes. Cute eyes na, dali. Dadaldal mo? Ah. <laughs>